So ayun guys, o-order ako mamaya ng gas tank cover na clear with CNC cap. Pa-deliver ko na lang dyan sa office. Sa Shopee kasi, naghanap ako sa Shopee. Wala siyang gas cap na kulay itim. Eh, may nakita ako sa FB, medyo ano lang, lamang lang ng 100, 1650. Sa Shopee kasi 1550 at parang ganun yung presyo niya. Mamaya, kabit ko na yung rear gas tank cover natin. Hindi ko alam kung paano siya baklasin eh. Manghuhula na lang ako. Pakita ko mamaya sa video. Sana naman walang issue yung ano, yung mapunta sa atin na item. Yung iba kasi masyado siyang ano, masikip. Hindi masara. Eh, hindi pala masara, hindi mabuksan. Yari pag sinara mo yung gas tank, hindi siya ano, bubukas agad. May kailangan man tabasin sa gilid. Sana naman hindi ganun. <laughs> Bahala na. Saka di ko alam kung paano baklasin. Manghula na lang tayo. Mamaya guys, testing natin kung papasukan pa siya ng tubig pag nakabit ko. Ayan na yung pyesa nating in order. Sir, magkano po? Yung order natin, no? Gas tank cover. Yun guys, ikakabit na natin yung gas cover natin na clear. Then yung CNC na gas cap. So, tanggalin muna natin tong dumi ah. May screw dito. Feeling ko ito yun. Ano na ang next? Try ko itong tanggalin kasi ano na eh. Ang hirap niya na tanggalin kasi masikip. To try ko tong luwagan tong isa kung matatanggal ko po.
Yun. Mga tulong tornilyo. So, ayan. Tanggal na siya. Kabit na natin yung bago nating mga clear. Hindi na pala kailangan tanggalin tong ano, tornilyo sa taas. Hirap ikabit eh. Ang dumi oh. Linisan muna natin. Siyempre kitang kita na yan sa clear nut cover. Yan, ganyan. Tornilyo. Hirap siya tanggalin. Pababa. Screwdriver. Madali na lang to kasi nasa ano. Yan. May isa pa tayo dito. Baba. Yun, diba? Testing muna yan. Fit na fit siya sa gilid. Makita mo ba? Hindi na siya tapasukan ng tubig niyan. Feeling ko lang ah. Di tulad sa stock, angat dito. Kailangan pa magtabas para mag-fit. Ito, fit na siya. So, kabit natin yung isang. Higpitan natin tong isang screw. Pahinga muna. Sakit sa kamay. Yun. Ayan guys, kita niyo ba?
Ito yung CNC na gas cap. So, paano ba? Ayun, oh. Yun, okay na. Woo. Testingin natin sa tubig kung papasukan pa siya. Ayan, oh. Kung nag-moto wash kayo, di ba? Ang problema sa stock kasi, nakaangat tong mga gilid na yan, hindi siya fit dito. Kaya pinapasukan siya ng tubig. Kabila. Ayan. Oops. Pinapasukan pa rin siya. Yun, napapasukan pa rin siya ng tubig. Pero hindi na ganun kagrabe. Dito, hindi na ganun katulad sa stock na nakaangat dito. Onting buhos lang, basang-basa yung gas tank, di ba? Yan. Tingnan natin, isa pa. Sa taas, sa mga gilid-gilid. Yan. Check natin. Ayan, ganyan lang yung basa niya. Pumapasok pa rin siya.